Yo!
Star, like an all-star, like a porn star.
So what's up mga boss? Andito naman tayo sa ating paggagamba. So ang paglalaban natin ngayon ay guys, so, ito guys, so, tigring tigre, tigre na itim guys, medyo paitimin na tigre guys. Yan o, ayan. So bandang meron ito guys, mga boss. Ito makakalaban niya guys, boss ito. Yeah. Tigring puti. So game na natin to guys, mga boss. Sana'y magbigay ng magandang laban mga boss. So game na natin. Enjoyin lang natin mga boss ang paglalaro ng gagamba. So, ito na, ito na mga boss. Sana'y magbigay ng magandang laban. Ay. Uy. So, pili na kayo guys, mga boss. So ito na mga boss. Yeah. Uy. Wala, nawawala na sa akin. Uy. Uy. Oops. Patalikuran. <laughs> Yan, yan na mga boss. Uy. Yun. Yun mga boss. Uy. So, walang laglag parehas. Umangat mga boss. Yun. one zero mga boss. Talo yung miro. Yun. Palagan ulit mga boss. So, nahulog <laughs> mga boss sa floor. So, two zero mga boss. Ay, all one pala. Nanalo yung nasa meron mga boss. Nakalaglag pala mga boss. Yeah. Uy. Sana ay maglaban pa sila mga boss.
Yun, palagan ulit mga boss. So, two one ang score mga boss. So, yun, nagpalagan pa rin mga boss. Yun, ay. So, all to mga boss, all to ang score. Wala na, parehas. Kuluntoy na mga boss. Yun mga boss. Yun. So, palagan mga boss. Wala na, panalo na itong nasa bandang wala, wala natin mga boss. Nakagat na dito sa bandang ulo yung meron natin mga boss. So, tignan natin mga boss. So, declare na natin panalo ang bandang wala mga boss. Yun o, tignan nyo. You know. Nabatok mga boss. Yan. So, declare na natin panalo itong bandang wala natin mga boss. Yan. So, hanggang dito na lang mga boss, mga R J Spider. Paki-click, share, comment, and like. Paki-subscribe sa mga boss para updated kayo sa mga bago kong videos. So, hanggang dito na lang. Peace out. God bless all.